Ha?
Nainggit!
Anong kinainggitan mo?
Nainggit! Aray ko!
Anong kinainggitan mo?
Bago pala siya sa trabaho, ang taas na ng kanyang posisyon.
Nataas na ng posisyon!
Aray ko!
Apo Philip, sa baryo dumating, bitbit ang pag-asa, himala sa dilim. Sa bawat hakbang, damhin ng lakas, paghilot ng kamay, sakit ay magwawakas. O Apo Philip Apollo, ikaw ang bida, tagapagpagaling sa bawat humihinga. Hawak ang himala sa isang dasal, laging may sagot sa panalangin ng mortal. Handog mo'y liwanag sa buhay na basag, haplos ng pag-asa sa mundo'y talagang sagad. Walang imposible, basta't maniwala sa healing powers mo't pusong di makawala. Lumapit ka lang, buo ang paniniwala, dadaloy ang bisa ng mahiwagang biyaya. Apo Philip, gabay.
Mayoma ang ano.
Nakitaan ng bukol parang mayoma ang ano.
Sa trabaho niya, parang may nainggit daw.
Bukol mayoma sa trabaho niya para daw mainggit. Parang laang.
Ang ano ng doktor, mayoma. Kailangan operasyon.
Oh, eh ano ang ano ng mga marites naman?
Ang ano eh, titignan din sa inyo ho.
Ah, sabi sa inyo. <laughs>
Eh kasi ang second opinion daw po nung doktor eh,
Pati ah. Oh.
ano mo na ng gamot, baka mawala.
Eh, titingnan natin ha, pag mayoma naman talaga yung doktor. Ngayon, titingnan natin kung may kulam. Sa kaparin niya sula pagtago, sino gumagambala sa tao to sa masulok na naroon, pasok.
Aray! Ouch!
Apoy, kidlat.
Ah!
Gumagambala sa tao ngayon, pasok din.
Aray!
Aba, Mara, para maganda, dali, dali.
Aray!
Tanggalin mo ginawa mo sa mga yun, gamitin mo to, dali.
Aray ko!
Bilis! Tanggalin mo ginawa mo sa mga yon.
Aray ko! Ah!
Bilis!
Aray ko po!
Bilis, bilis! Tanggal ka.
Ah! Aray ko!
Gamitin mo to, mag-alis ka. Dali.
Aray!
Ay, mayuma nga nilagay, oh. Nilagyan nga ng bukol.
Aray!
Sa tiyan nag-aalis eh.
Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Sasagot ka sa lahat ng tanong ko ha. Naintindihan mo?
Aray ko, aray ko.
Naintindihan mo?
Aray ko, opo. Opo, aray ko, opo.
Opo. O, tanggalin mo lahat yan, dali.
Ang sakit!
Bilis! Abi, masakit talaga eh. Nangulam ka eh.
Aray ko, ang sakit.
Bakit mo kinulam yun? Ano ka nainggit nagagalit?
Aray ko, aray ko.
Sumagot ka sabi, huwag puro aray ko. Nainggit ka nagagalit? Ha?
Nainggit!
Anong kinainggitan mo?
Nainggit! Aray ko!
Anong kinainggitan mo?
Bago pa lang siya sa trabaho, ang taas na ng kanyang posisyon.
Mataas na posisyon!
Aray ko! Aray! Aray ko!
Kung ikay nabiling mataas na upuan, di mataas din ang posisyon mo.
Aray!
Ha?
Aray! Aray ko! Wag! Tama na!
Kaparehong kapareho yan nung ginilit ko nung isang araw ah.
Tama na! Tama na! Tama na! Tama na po!
Cum laude.
Opo! Opo! Tama na! Tama na!
Bilang.
Tama na!
O, mag-alis ka, dalawa kami gamitin mo.
Aray ko! Aray!
Marami ka nang kinulam dyan?
Aray ko!
Ha?
Aray ko!
Yung boss mo kinukulam mo?
Opo! Opo! Opo!
Kinukulam mo rin yung boss mo?
Opo! Opo! Opo!
Ano ah?
Opo! Ang sakit!
Tanggalin mo lang dyan, dali.
Ang sakit!
Bilis.
Tama na! Tama na!
Saan mo natutunan yan?
Tama na! Tama na!
Sagot, saan mo natutunan yan?
Hindi ko alam. Marunong ako! Tama na po!
Ano ka, gifted?
Tama na! Tama na!
Pagkapanganak, marunong agad?
Tama na! Tama na po! Tama na!
Saan mo natutunan yan?
Tama na po!
Pinagluloko mo ako eh.
Tama na! Aray ko, tama na po!
Saan mo natutunan yan?
Apa! Tama na!
Saan mo natutunan yan?
Tama na! Hindi ko alam! Hindi ko alam po! Tama na!
Dalawang kami gamitin mo, dali.
Tama na! Aray ko! Tama na! Tama na po!
Bilis, bilis. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo.
Aray ko!
Tanggalin mo lahat.
Aray ko po!
Huwag mo ko naman eh. Ulit ka pa? Ano kaya sinasabi mong yan?
Hindi na po. Tama na.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Para kang tuta eh. Para kasi Butchokoy. Kilala mo si Butchokoy? Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan.
Opo.
Nasa trabaho ka ngayon? Nasaan ka ngayon?
Opo.
Nasaan ka ngayon?
Opo. Nasa trabaho.
Ano sinasabi ng mga tao sa iyo dyan ngayon? Ha? Ano sinasabi sa'yo ng mga tao dyan ngayon?
Wala po.
Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. May sarili ka opisina? Ah, hindi ka nakikita?
Opo.
Nakikita ko dito eh.
Oh, may sasabihin ako sa'yo. Tara kamay mo. May papasabi lang ako sa'yo. Sumigaw ka ngayon, sabihin mo, mangkukulam ako, wag ako tularan, game.
Aray! Mangkukulam ako! Wag ako tularan! Aray ko!
Isa pa, isa pa.
Mangkukulam ako! Wag ako tularan!
Mayoma gagamitin mo, dali.
Aray ko!
Tanggal ka na, dali. Bilis! Bilisan mo. Magre-resign ka ha? Ha? Puntahan mo, boss ko ngayon, dali. Puntahan mo ngayon, dali. Puntahan mo, dali.
Opo, opo! Opo, opo, opo.
Puntahan mo na ngayon na.
Okay.
Nandiyan ka na.
Opo, opo.
Sampalin mo.
Opo! Opo, opo!
Yan, sa mukha, laksan mo.
Opo!
Sabi mo, kinukulam kita.
Opo! Opo!
Dali, laksan mo.
Opo! Tama na po!
Sabi mo, kinukulam kita, dali.
Tama na!
Sabi mo, kinukulam kita.
Kinukulam kita! Tama na!
Tanggalin mo na ako sa trabaho.
Opo, tanggalin mo na!
Magre-resign ako, sabi mo.
Opo! Magre-resign na ako!
Hindi, tanggalin mo na lang ako, sabi mo.
Opo! Tanggalin mo na ako sa trabaho!
Sampalin mo ulit, dali.
Opo!
Saba!
Aray ko!
Sampal, hindi ganyan. Lambing yan.
Aray ko!
Yan, o, dali.
Aray ko!
Tanggal ka ulit dyan. Balik ka sa lugar mo, dali. Bilis!
Opo!
Tanggal ka dyan. Kaya nakaganyan. Behave na behave mo ah. Tataas mo ng palambos, gaganyan ka? Bilis! Siguraduhin mo aalis ka dyan. Ano, tagal mo na dyan, dali. Bilis. Lahat yan, gusto ko mauubos. Ulit ka ba? Ano, ubos yan, dali.
Nakaw, yung bata. Nagliligalig si baby, nainitan yata, ano? Baka naarawan natin. Ano? May katawa dyan. May katawa sa taong yun, dali. Nandyan ba yung kinulam mo? Yung pinalaki mong ano? Yung ano tawag doon? Ano tawag sila, ano mo? Mayoma, nandyan, nandyan. Kung may katao doon, puntahan mo. Tutok-tokan ko. Sabihin mo, kinulam mo siya. Dali! Ngayon na!
Aray!
Puntahan mo, dali. Puntahan mo.
Ah, opo, opo, opo.
Puntahan mo, puntahan mo.
Okay, sorry, sorry na, sorry na, sorry na.
Ba't ka nagsasorry?
Sorry na. Sorry na, sorry na.
Bakit daw? Sabi mo, kinulam mo siya.
Kinulam kita. Oh, sorry, sorry.
Okay. Sabi mo, record mo to, dali!
Sorry.
Sabi mo!
Record mo to.
Video! Sabi mo, game, sabi mo, sorry.
Sorry, sorry.
Kinulam kita.
Kinulam kita. I'm sorry.
O, isa pa, isa pa, isa pa, dali!
Sorry, sorry, sorry.
Kinulam kita.
Kinulam kita. Aray ko!
Dalawa kami kamay mo.
Yan na.
Dali!
Tama na.
Sabi mo, ikaw nagpalaki ng bukol. Sabi mo! Ano ko? Sabi mo, pinalaki mo yung bukol. Sabihin mo, pinalaki mo yung bukol.
Opo, opo, ako na, ako na, ako na.
Sabihin mo na.
Ako na pala ng bukol. Ako na, ako na. Ako na. Ako na. Ako na.
O, sampalin mo rin siya, dali, para masisante ka na.
Ako na. Ako na.
<laughs>
Ako na. Ako na.
Dali. Balikan mo yung boss mo, sampalin mo ulit. Mga pangarap kong gawin, ikaw gumawa. Hindi, joke lang. <laughs> Joke lang ha. Baka makita ng boss ko yun dati. Mabait na mga yun. Bilis, tanggalin mo yan. Ano ka, para ka tuta. Bilis, tanggalin mo yan. Talon ka sa hagdan. Ay, joke lang, joke lang. Baka makatalon ka nga. Tanggalin mo lang yan, dali. Mag-resign ka na ha. Huwag ka na papakita dyan ha.
Tigilan mo na rin kasi pangungulam, ha? Tagal mo na yata ginagawa yan eh. Matagal na. Matagal mo na ginagawa yan. Eh, pati boss mo, nakulam mo na eh. Di matagal-tagal na yan. Ilang buwan na? Hindi ka sasagot.
Taon na yan.
Abo, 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 abo. Pahirap mo din ng kamay mo. Tanong, pag pinahiram naman ng kamay, iaabot naman, oh. Abo, abo, abo. Ayaw na, ayaw na. Okay, ilang taon mo na?
Aray! Aray ko! Aray ko!
Ilang buwan na mo ginagawa yan?
Ah, ah,
Ha? Ilang buwan mo na ginagawa yan?
Mag-isa taon na! Mag-isa taon na! Tama na! Tama na!
Matagal na yan.
Tama na!
Magtagal ka dyan.
Tama na!
Nagbuntis yan.
Tama na!
Nalaglag.
Tawag ka muna ng ambulansya, dali. Tumawag ka. Patay ka pag di umabot ang ambulansya sa iyo.
Sige po, mamaya-maya pag nagano dyan. Oo.
Hindi ka tatawag.
Ayan o kay sir.
Bahala ka.
Oo, yan ang may ano sa sir. Ano mo kay sir? Ano kay sir?
Paniwala. Ate, balik. Siya, na ano nga. Lagyan ng mayuma. Ay, kumusta pakiramdam mo?
Violet, tawag. Wala kang towel?
Inom ka na tubig para hindi ka mapagod. Dali. Yan yung pinagamot ni ate na ano ng mayuma.
Yung ngayon tubig, yung kalahati. Yan. Oo, yan kanya.
Okay na. Balitaan niya lang kung gagaling na. Pati pala ikaw, yung sa'yo. Ano, sinama ko na, tinan mo kung gumana pakiramdam mo. Iba naman. Okay na. Ano ba rin? Nalungkot yata. Next, so.
Violet, pagpatingin ka na rin.
In the shadows where the lost reside, a whisper calls, a gentle guide. With every heartbeat, a story unfolds, a promise of healing, a love That holds. Philip Apollo, light our way. In the darkest night, let your spirit stay. With faith as our anchor, we rise above. In your hands, we find hope and love.